Bansa na babayaran ka para lang tumira sa kanila? May ganun pala? Tama ang inyong narinig. Mayroong mga bansa na handang magbayad o magbigay ng insentibo sa'yo kapalit ng pagtira mo sa kanila. Hindi ito kathang-isip, kundi tunay na mga programa ng iba't ibang gobyerno at komunidad na desperado nang madagdagan ang kanilang populasyon o mapaunlad ang kanilang ekonomiya. Sa video na ito ay ating sisilipin ang ilang piling mga bansa at mga bayan na literal na magbabayad sa'yo para maging residente. Kaya't, simulan na natin. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Unahin natin ang Italy, partikular na sa mga rehiyon ng Sicily at Calabria. Kilala ang bansa sa mga lumang bayan na halos iniwan na ng mga tao dahil mas pinipiling lumipat sa syudad o sa ibang bansa para maghanap ng trabaho. Kaya nagkaroon ng programang tinatawag na Case 1 Euro kung saan binebenta ng gobyerno at lokal na pamahalaan ang mga lumang bahay sa halagang €1 lamang. Pero hindi ito simpleng bargain deal. May kasamang kondisyon na kailangan mong ayusin ang bahay at mag-invest sa loob ng 3 taon. May ilang bayan pa nga na nag-aalok ng cash grant na aabot hanggang 28,000 euros o humigit kumulang 1,790,000 pesos para sa mga bagong residente, lalo na kung magtatayo ka ng negosyo. Karaniwang pamumuhay dito ay tahimik at mabagal ang takbo ng oras. Ang kapitbahay mo ay pwedeng ilang daan metro ang layo. At sa mga lugar tulad ng Sambuca di Sicilia, halos liblib ang pakiramdam dahil kakaunti na lang ang mga naninirahan. Ang kabayaran, mataas ang gastos sa renovation, pero kapalit nito ay ang buhay sa gitna ng lumang European charm, malapit sa ubasan, dagat at kasaysayan. Mula sa maaraw na Mediterranean, lilipat naman tayo sa malamig at bundok na tanawin ng Switzerland, partikular na sa maliit na nayon ng Albinen.
Dito, ang populasyon ay bumababa ng husto hanggang sa punto na may ilang kabahayan na na halos wala ng tao. Kaya naman ang lokal na gobyerno ay nag-aalok ng insentibo na halos 25,000 Swiss francs o katumbas ng mahigit 1.6 milyong pesos para sa bawat bagong residenteng lilipat. Ang kondisyon, kailangan mong manatili roon ng hindi bababa sa 10 taon. Para sa mga pamilyang may anak, mas malaki pa ang matatanggap. Ang pamumuhay sa Albinen ay halos picture perfect kung ituring. Nasa gilid ka ng kabundukan, tahimik, sariwa ang hangin, at ang mga kapitbahay mo ay maaaring nasa kabilang dulo pa ng lambak. Kaya hindi ka mag-aalala sa mga marites dahil ang kapitbahay mo ay talagang nasa kabilang barangay pa kung ituturing. Pero kasabay ng kagandahan, mataas din ang cost of living dito. Sa katunayan, ay isa sa pinakamahal sa buong mundo. Hindi madali ang buhay kung hindi ka handa sa presyo ng pagkain, transportasyon at pang-araw-araw na gastusin. Pero kung kayang-kaya mo naman ang mga nabanggit, ay talagang mae-enjoy mo ang mala-fantasy na tanawin ng Swiss Alps at crystal clear na mga lawa dito. Isa pang bansa na babayaran ka para manirahan sa kanila ay ang bansang Ireland. Dito ay nag-aalok sila ng kakaibang programa na tinatawag na Vacant Housing Refurbishment Scheme. Dito ay nag-aalok ang gobyerno ng hanggang 92,000 euros o 6,122,600 pesos para sa mga taong bibili at mag-aayos ng mga lumang bahay sa malalayong lugar at probinsya. Layunin nito na buhayin muli ang mga komunidad na halos tuluyan nang nawala ng mga residente. Kung tutuusin, may ilang isla sa Ireland na may kaunti pa sa 100 katao ang naninirahan. Isipin mo, ang pinakamalapit mong kapitbahay ay nasa kabilang dulo pa ng isla at ang mga kalye ay halos walang katao-tao sa gabi. Ang buhay dito ay simple: pangingisda, maliit na sakahan, at paminsan-minsang biyahe sa mainland. Hindi ito para sa lahat, lalo na kung sanay ka sa urban convenience. Pero para sa mga naghahanap ng katahimikan at isang komunidad na kilala ang bawat isa, napakabihirang pagkakataon ito. Lumipad naman tayo sa United States, kung saan may dalawang kilalang halimbawa ng ganitong klaseng insentibo. Una ay sa Alaska, kung saan ipinapatupad ang Permanent Fund Dividend. Taon-taon, ang lahat ng lehitimong residente ay tumatanggap ng bahagi mula sa kita ng langis ng estado na umaabot mula $1,000 hanggang $2,000 bawat taon.
Bagamat hindi ganun kalaki, malaking tulong ito para sa mga pamilyang naninirahan sa isa sa pinakamalayong bahagi ng Amerika. Pero kapalit nito, kailangang kayanin mo ang matinding lamig ng taglamig at ang malalayong distansya ng mga bayan. May mga lugar sa Alaska kung saan ang pinakamalapit na ospital ay ilang oras pa na biyahe. Sa kabilang banda, ang Vermont naman ay nag-aalok ng grant para sa mga remote workers na lilipat doon. Nagbibigay sila ng halos $10,000 US para sa mga taong handang manirahan at magtrabaho habang nakabase sa probinsya. Ang pamumuhay sa Vermont ay kilala sa malalawak na kagubatan, maliliit na komunidad at isang lifestyle na nakasentro sa kalikasan. Panghuli sa ating listahan ay ang bansang Greece, partikular na ang maliit na isla ng Antikythera. May programang sinusuportahan ng lokal na simbahan at pamahalaan na nag-aalok ng libreng bahay, lupa, at buwanang allowance sa mga pamilyang handang manirahan doon. Bakit? Dahil sa buong isla, nasa 20 hanggang 40 katao na lamang ang natitirang naninirahan. Halos bawat isa ay magkakakilala at ang pakiramdam ng komunidad ay parang bumalik ka sa nakaraan. Ang buhay dito ay mabagal, nakabatay sa pangingisda, kaunting agrikultura at paminsan-minsang bisita mula sa mga turista. Isipin mo, kapag tumira ka roon, ang katahimikan ng dagat at ang tanawin ng Aegean Sea ang magiging araw-araw mong paligid. Pero kaakibat nito, ang kawalan ng urban convenience gaya ng mga malalaking ospital, malls, at mas malawak na oportunidad sa trabaho. Kung titignan, bawat isa sa mga bansang ito ay may kanya-kanyang dahilan kung bakit sila nagbibigay ng pera o insentibo para sa mga bagong residente. Sa Italy at Ireland ay nais nilang buhayin muli ang mga nayon at islang halos nauubos na ang mga residente. Sa Switzerland, desperado silang mapanatili ang populasyon ng maliliit na nayon sa bundok. Sa US, bahagi ito ng pulisiya ng estado para suportahan ang mga mamamayan sa mga malalayong lugar. At sa Greece, isa itong laban kontra sa tuluyang pagkawala ng isang komunidad na halos maiwan na lamang sa alaala. Sa huli, hindi lang ito tungkol sa pera. Ito'y tungkol sa isang mas malaking layunin, ang pagpapanatili ng kultura, pagbuhay ng komunidad, at pagbibigay ng bagong pag-asa sa mga lugar na unti-unti nang nauubos ang tao.
Oo, may kapalit ito at maaaring mataas ang gastos, mahirap ang klima o sobrang layo ng mga kapitbahay. Pero para sa ilan, ito ay pagkakataon para magsimula muli sa ibang dako ng mundo na may dagdag pang benepisyo na ikaw ay babayaran para rito. Ikaw kaibigan, nanaisin mo bang tumira sa mga bansang ito? Ano ang masasabi mo rito? I-comment mo naman sa baba para malaman namin. Muli, this is Bright Owl PH and see you on my next video. Peace out.